Sabi nila, ang buhay ay napakasaya, kagaya ng pangalan ko, Ligaya. Pwede niyo rin akong tawaging Aya, di ba? Napakasaya ng pangalan ko. Pero, kabaliktaran ito ng mga nangyayari sa aking buhay. Tila ako ay patuloy na nananaginip ng mga bagay na hindi ko maipaliwanag. Buti na lang narito ang kaibigan ko. Sa isang pagtilaok ng mga mata, nagtagpo ang aming landas. Siya si Tacio, kaibigan kong madalas ko nang nakikita sa aking panaginip. At ako, agad kong nadama init ng pagmamahal. Tila isang masiglang umaga sa aking puso.
Uy, Aya, mahilig ka rin pala sa agham ng wika at panitikan? Uy!
Ah, oo.
Sige nga, bakit nga ba may wikang pambansa?
Dahil, ayon kay Manuel L. Quezon, ang tinaguriang ama ng wikang pambansa, ang Pilipinas ay may iba't ibang rehiyon. Bawat rehiyon ay may sariling kultura at dialekto. At ang wikang pambansa ay siyang nagbubuklod at nagiging tulay sa pag-unawa at pagkakaisa ng bawat mamamayan.
Uy! Alam mo ba na mahalaga ang wikang Filipino dahil ito ay ginagamit din sa edukasyon, pamahalaan at sa pang-araw-araw na pakikipagtalastasan?
Siyempre, kaya tayo nagdiriwang ng Buwan ng Wika dahil layunin nitong palaguin, pagtibayin, at maipalaganap ang kamalayan sa paggamit at kahalagahan ng wikang Filipino.
May punto ka. Halika't ipakilala ko sa iyo ang pinsan kong mahilig din sa agham ng wika at panitikan. Oh, pinsan ko, ba't ka umiiyak?
Tasyo, napakabigat ng loob ko. Napapanaginipan ko na ating sariling wika ay unti-unti nang nawawala.
Hindi pwedeng mangyari yan, Maria Clara. Ang ating wika ay may malalim na kahulugan sa ating kasaysayan at kultura. Huwag kang mag-alala. Ligaya nga pala, kaibigan ko.
Hello po.
Magandang araw, Ligaya.
Parehas na po tayong may interes sa agham ng wika at panitikan. Tama ba?
Ah, oo.
Maaari mo bang ikwento sa akin ang mga senaryo na iyong napanaginipan?
Sa aking panaginip, maraming pagbabago sa paggamit ng ating wika dahil ito ay naimpluwensyahan sa iba't ibang aspeto tulad ng wikang teknolohiya, gay lingo o wika ng mga beki, pinaikli na salita o kolokyal, Taglish or code switching, paggamit ng acronym at mga balbal na salita.
Marami rin itong kahinaan tulad ng pagkalimot sa paggamit ng sariling wika at ang mas masiglang paggamit ng salitang banyaga o ang pagiging dominante ng wikang Ingles. Gayunpaman, ang pagbabago ng wika ay palatandaan na ito ay aktibo at nakakatulong para mapabilis ang paggamit ng wikang pambansa dahil ito ay napapalawak.
Ligaya? Ligaya? Ligaya! Ah, paano mo plano gawin ito?
Huwag kang mag-alala. Bukas na bukas ay sasabihin ko sa'yo ang aking plano. Bawat araw ay dala ng panibagong panaginip. Ngayon, 100 beses ko nang napanaginipan si Tacio. Sa araw na ito, nabigyan ako ng tapang na aminin ang aking nararamdaman. Ngunit, bakit hindi ko maintindihan? Hindi ko makilala ang boses na iyon. May tumatawag talaga sa akin. At may puting ilaw. May puting ilaw ako nakikita. Tasyo? Dumating na ang araw na pinakaayaw kong mangyari. Ako ay may schizophrenia, kaya palagi na lang akong nananaginip sa aking isip, ngunit hindi ko man lang maalala na ako ba ay nagising. Lahat ng iyon ay kathang-isip ko lang. Kathang-isip ko lang si Tacio.
Pasensya ka na sa mga kathang isip kong ito. Wari dala lang ng pagmamahal sa'yo. Ako'y gigising na sa panaginip kong ito. At sa wakas
Ayan! Posted na ang flyers natin online.
Wikang Pambansa, Kabataang Ligaya, sa kultura, magbigay, huwag maglaya!
Sureness ako na maraming tao ang makakakita sa site natin, lalo na ang mga kabataan.
Kaya tara na, ipamigay na rin natin itong mga printed flyers.
Isang taon ang nakalipas, masaya akong nagagawa ko ng tuparin ang plano kong nais nating gawin. Hindi ko man na-enjoy ang ating huling mga sandali, pero ngayon, lubos na akong gumaling mula sa sakit ko. Para ito sa'yo, Maria Clara, at sa'yo rin, mahal kong Tacio. Pinapalaya na kita sa isip ko. Tacio?
It's beautiful life.